Senator Robin Padilla nag-issue ng apology dahil sa kanyang viral na pahayag tungkol sa marital rape. Naglabas ng mahabang statement ang actor-turned senator na si Senator Robinhood Padilla para i-address ang kanyang viral remarks during a Senate hearing patungkol sa kung ano raw ang pwedeng gawin ng isang lalaki kung ayaw makipagtalik o makipagsiping ng kanilang asawa na naayon pa rin sa batas. Say ni Robin sa kanyang statement, quote-unquote, "Sa mga na-offend po o hindi nagustuhan ng aming pagdinig patungkol sa marital rape, mga kababayan, paumanhin po." Ayon pa sa senador, mahalaga raw ang pagtatanong sa hearing upang siya ay makakuha ng impormasyon dahil siya ay chair ng Committee on Public Information and Mass Media. Dinepensa rin niya ang sarili na wala umano siyang sinabi na okay ang pilitin ng asawang babae sa pakikipagtalik o siping. Ang punto raw niya ay kung ano ang pwedeng gawin ng asawang lalaki para maging legal ang paghingi ng sex ng isang lalaki at hindi maging rape. Sa huli, sinabi ni Senator Robinhood Padilla na may resolusyon na siya upang makatulong sa legislation on sexual harassment at hinikayat niya lahat na i-share ang nangyaring hearing para mas marami pang tao makaalam patungkol sa issue.